Ayan po, ayan po, buenos dias, magandang araw. Umpisa na naman po ang Lunes, tayo po ay pupunta na sa ating trabaho. Tayo po ay papasok na. Pero bago ang lahat po, maglalakad po muna tayo. At mag-aabang po tayo ng bus. Ah, ng train pala, ng tranvía pala. Ayan, ayan po. Pupunta po tayo sa parking ng tranvía o sa estasyon. Ayan po, samahan niyo po ako at tayo po ay pupunta sa estasyon ng tren. At doon po tayo sasakay. At pupunta po tayo sa terminal ng bus. At kukuha tayo ng bus papunta sa ating trabaho. Ayan po ang araw-araw nating ginagawa. At ito naman ang araw-araw nating nilalakaran. <laughs> Marami na po akong video dito, mga short video po. Ngayon ko lang po gagawin itong long video. Kaya samahan niyo po ako, mga kapatid. Tayo po ay maglalakad papasok. Ayan. Tayo po ay maglalakad. <laughs> Ngayon po ay 6:30 ng umaga. Huwag na lang po tayo masyado magkwentuhan. Basta manood na lang po tayo ng video. <laughs> Panoorin na lang po natin ang video. At kung hindi pa po kayo subscribers ng Kuyador Vlog 23, eh mag-subscribe na po kayo. Para happy po. <laughs> Para sana all happy. <laughs>
Teatro Guimerá. Parada con andén central. Destino Intercambiador.
Ayan po, ayan po. Ayan po yung train na sinakyan natin. O tranvía po. Ayan po ang sinakyan natin. Nandito na po tayo sa terminal ng bus. Bus terminal po. Ayan po yung bus terminal. Marami na po tayong mga short video po dito. Pero mga short po yun. Ngayon lang po ako gagawa ng long video para mai-upload ko po at maipakita ko po sa inyo. Ito po ang bus terminal. Ayan po. Andito po ako sa labas ng bus terminal. Marami po akong short pero sa loob po ng building po na yan. Kaya ngayon po, nandito tayo sa labas. Ayan po. Ayan. Okay po, pasok na po tayo sa loob at aakyat na po tayo doon sa kung saan nakaparada yung bus na kukuhain po natin papunta po sa ating trabaho. Aakyat pa po tayo sa second floor. Sa second floor po yung parada ng bus na ating kukuha papuntang trabaho. Ito po, nandito po sa ground floor po. Ayan po, papasok po tayo sa building. Ayan po. Huwag na lang po tayo masyadong magdaldal. <laughs> Kasi po nag-umpisa na naman yung pagiging mawalang hiyain natin eh. <laughs> Pag umatake po yung pagkawalang hiyain eh, ayan po ang nangyayari, hindi makapagdaldal. Malinis po yung kanilang terminal dito, yung kanilang building.
Ayan po. Hintayin po natin yung ating kukuning bus. Dito po tayo kukuha ng bus. Ang kukunin po natin 9:36 po. Ayan po, dito po sa lugar na to, marami na to po tayong video. Ang mga video po natin dito, mga short video lang po. Pero ngayon po, naisipan ko pong kuhaan po ng long video po para matagal-tagal nyo po na mapanood po yung kagandahan po ng aking nilalakaran papasok po. Ayan po. Ayan. Kaya lang, nihingal po tayo kasi akyatin po. <laughs> Ay, napagod po. Maagang maaga pa. Pero, kapagod na po. Ganun po talaga. Hirap po ng matanda na eh. Pero sige lang po. Malapit na po tayo maghubila, mag-tawag doon, mag-retired. Kapag nag-retired na po tayo, magpupul na po tayo dito sa ating entertainment po. Gagawin na po natin itong pang habang malakas pa po tayo o habang tayo po ay nabubuhay sa mundo. <laughs> Gagawin na po natin itong kasiyahan o libangan po.
Ayan po ang lugar na marami na po akong video dito pero short video lang po. Ayan po. Ayan. Ngayon po sa lungko na po siya kinuhaan para mo mapagmasdan niyo po ng mabuti. Ayan po. Ayan. Ganun po kaganda ang lugar na ito. Everyday ko po itong nilalakaran. Lunes hanggang Sabado po. Kung ayun po ang araw ng ating pasok. Kaya Lunes hanggang Sabado po ako naglalakad dito. Ayan po. Ito po, ayan, yung lugar na yan, yung kalsada na papuntang ang tawag po Sur. Pag dito naman po sa kabila, ayan po, bibilisan po natin. Ayan po ay papuntang Santa Cruz, papuntang kung saan po tayo nakatira. Diyan po tayo galing. Papunta po ng Santa Cruz yan. Ayan po. Tapos, yan po, dagat po yan. Diyan po sa bandang diyan sa lugar na yan, tayo nagtatrabaho. Hindi po makita yung mga bahay kasi po natatakpan po ng bundok. Ayan po. Akala niyo po walang bahay, pero makikita niyo po mamaya-maya marami pong bahay diyan. Diyan po tayo nagtatrabaho. Ayan po, tuloy po tayo sa ating paglalakad. Ayan po. Ayan po yung papuntang Santa Cruz. Ayan po. At tayo naman po ay dito tayo lalakad. Diyan po tayo lalakad. Papunta po sa ating trabaho. Dagat po yan. Yang ano na yan. Ayan po. Ang lawak po, di po ba? Ang dagat, ang lawak ng dagat. <laughs> Kahit saan po tayo nandun eh, may dagat po. Pag nandun po tayo sa Pilipinas, malapit din po sa dagat ang bahay namin. Kasi po yung barong-barong po namin ay sa Taal po, malapit po sa dagat. Walking distance lang po mula sa bahay namin hanggang dagat. Eh ngayon dito sa abroad, eh, nasa dagat pa rin po tayo. <laughs> Pero ganun po talaga. Ganyan po talaga ang life. <laughs> Ayan po.
Ayan. Lakad lang po tayo. Sama lang po tayo. Lakad-lakad lang po. Huwag nyo pong iwanan yung ating video kasi po hindi nyo masusubaybayan kung nasaan na tayo. Diyan lang po kayo. Nood-nood lang po. Huwag po kayong aalis. <laughs> Samahan niyo po ako sa aking paglalakad. Kasi po, nakakainip po mag-isa maglakad eh. Kaya samahan niyo po ako. Ayan po. Malapit na po natin matanaw yung mga kabahayan. Yung mga kabahayan po kung saan ako nagtatrabaho. Ito yan po yung sinasabi kong ano, bundok. <laughs> Pero hindi naman po, ano bang tawag dun? Parang hindi rin naman po bangin, hindi naman po nadalampas. Basta ano po siya, bundok po. Ayan po, dagat na po yan dyan. Kaya nga po mayroon akong video na, yung short video po na hagdanan papuntang dagat. Diyan po yan sa lugar na yan. Ayan po, di po ba may mga bahay na? O, di po ba may mga bahay na? Ayan po yung sinasabi kong bundok. Ayan po. Ayan po yung sinasabi kong bundok. Doon po tayo galing sa taas kanina. Eh, sa baba po ng bundok, ayan na po yung mga bahay. Parang subdivision po. Diyan sa mga bahay na yan, isa po dyan, dyan tayo nagtatrabaho. Sa tabing dagat, ayan po ang dagat. Oh. Di po ba? Oh. Kaya diyan po tayo nagtatrabaho. Ayan po. Lakad na po tayo. Masarap po dito maglakad sa umaga, <laughs> pero pagdating po ng uwian na, halimbawa, kasi pagdating po ng, ang uwian po namin, ang uwian ko po dito ay alas 4. Pero kung minsan po napapaaga, alas 3. Pero pag anong uwi po alas 3 o alas 4, napakainit po dito. Walang masilungan na na puno. Ibig sabihin, wala talagang lilim, kundi init na init po talaga. Lalo na ngayon, tag-araw ngayon, oh, sobrang init. Kaya nga po hindi ako, kahit nandito ako sa abroad, hindi ako pumuputi. <laughs> Kasi ang init-init po dito sa lugar kung saan kami nandito. Para pong Pilipinas. O masahol pa sa Pilipinas ang init dito. Pero pag taglamig naman, sobra naman ang lamig. Kailangan dalawa ang jacket mo. Pero hindi naman po nag-umuulan ng yelo, pero sobrang lamig, super, super lamig po. Kaya pag panahon ng tag-init, sobrang init. Pag panahon ng taglamig, sobrang lamig. Ganon po dito. Ayan po. Kabahayan na po. Ayan na po yung ating kung saan tayo nagtatrabaho. Ayan po. Doon po banda sa bandang dulo tayo nagtatrabaho. Andito na po tayo. Kaya paano po mga kapatid? <clears throat> Dito na po natin puputulin tong ating video. Kasi po medyo mahaba-haba na po ito. Ayan po. Dito na po tayo sa ating pinapasukan. Pero malayo pa po lalakarin natin. Kaya patuloy niyo lang po akong subaybayan. Kahit na po hindi na po kayo nanonood, pero dyan lang po kayo. Samahan niyo lang po akong palagi. Paano-paano po mga kapatid? Hanggang sa muli po, kung hindi pa po kayo subscribers ng Kuyador Vlog 23, eh mag-subscribe na po kayo para happy all. <laughs> Salamat po. Laban lang po, laban lang. Bye-bye.